Matikman nga ito. Parang masarap siya. Diba corn? Corn nga, cornflakes. Ah, masarap nga siya. Kahit pinapapak lang, ang sarap oh. Itsura pa lang niya, masarap talaga. Kahit papakin, ang sarap niya. Kahit pinapapak siya, hindi lagyan ng gatas. At syempre, dahil pasaway tayo, cornflakes nga, at saka may gatas doon oh, sa picture. Kaya gayahin natin, lagyan gatas. Gutom na ako, hindi pa luto yung adobo ko. Tikman nga. Alang, sarap. Okay mga kamarites, dahil luto na yung aking adobo at gutom na gutom na rin ako, patay gutom na ang kamarites niyo. Ay, charot. Ayan, siyempre nilagyan ko rin siya ng patatas para may vegetable naman. Walang sauce. Ito yung gusto ko, yung walang sauce. May sauce, pero kunti lang ba? Diba? O siya, kain muna ako mga kamarites. Bye-bye. Thank you for watching. Hello mga kamarites, for today is video. O, vegetarian na tayo ngayon. Kaya lang, meron pa rin noodles. At syempre, itlog at itong salad. Tomato at saka cucumber. Kain po tayo mga kamarites. Bye-bye. Thank you for watching.
Hello ha mga kamarites, for today's video, request ng mga alaga ko dahil may bisita sila at nanonood sila ng TV. Ito nga pala yung laman nito, tatlong supot. Supot. Ito siya. I-microwave lang ho ito, madali lang oh. Yan, tapos yun, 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 yun. Open lang siya ng ganyan hanggang sa maging ganyan siya. Diba? Tapos i-microwave lang. Charot. Ayun, tiningnan ko lang siya ulit at ayun na nga po, 1 minutes and 45 to 3 minutes. Ay, ano ba yun? <laughs> Sige, microwave natin. 2 minutes. Tansyahin ko na lang mamaya. So, ayun na nga, lumulubo na siya. Ay, ako pala yung makikita. Hindi makita. Bala. So, parang okay na siya. Tingnan nga natin. Ayun, lumubo na, o, diba? Bilis lang. Sarap ng amoy. Bango. Ay, grabe, ang init. O, diba? Ang ganda ng itsura, o, puting-puti siya. Ay, parang hindi pa siya tapos. Diba? Parang hindi pa tapos yung iba, oh, sa ilalim. Yummy nga. Ay, masarap siya. May lasa nga siya. Masarap talaga siya. Hindi na kailangan lagyan ng asin. Good morning mga kamarites for today's video. Alangan naman for today's picture. Nako. Pina-take out to sa akin ni Lola nung Friday. Ako naman ang nakaubos. Punong-puno to nung Friday na iuwi ko, ilagay ko sa ref. Ako lang at ang panganay ang nakaubos nito. O, di, charot. Busog much na naman sa chocolate. Hindi naman siya gaano ka-sweet. Masarap nga siya pang kape. Tingnan niyo kape ko. Naubos na. Hello mga kamarites. Ito po yung lunch natin for today's video. Scrambled egg. Para healthy. Siyempre kamatis. At syempre, hindi ako magsasawang i-shout out itong isa rin kasama sa food. Pagkain. Maliban sa puto maya, mayroon din silang pang-ulam na binigay. At syempre yung vinegar natin, apple vinegar cider. Yun ba yun? O, diba? Kain po. Bye-bye. Thank you.